Ito na! Ikaw ba ay isang imigrante sa U S? Documented o undocumented? Pwes, tapusin mo itong video natin. Dahil naglabas ang mga abogado ng mga dapat gawin upang hindi maipit sa mass deportation ni Trump. At D M W naglabas ng guidelines para sa Saudi-bound. Ito ang tinatawag na Residential Support Workers. Tiyak, magugulat ka sa malalaman mo. Pilipinas, nagdesisyon na. Kukuha na ng Typhoon Missile System. China, umalma. Galit na galit. Mga kahistoryador sa Oklahoma City, isang ordinaryong umaga lamang para kay Kelly Stump, isang abogado at presidente ng American Immigration Lawyers Association sa kanilang lungsod, ang binalot ng takot at pangamba. Nang tila nakaranas siya ng mga sunod-sunod na mga tawag mula sa mga tao sa labas ng kanyang tanggapan. Lahat ito ay humihingi ng tulong at gabay. Ang kanilang pakay nag-ugat mula sa mga pahayag ni U S President-elect Donald Trump na nagbigay diin na ang kanyang administrasyon ay magiging mas mahigpit sa mga patakaran nito sa imigrasyon. Matapos ang halalan, ang mga pangako ni Trump tungkol sa malawakang deportasyon at turbocharged na denaturalizations ay nagdulot ng pangamba, hindi lamang sa mga undocumented na imigrante, kundi pati na rin sa mga may legal na katayuan sa Amerika. At syempre, pinayuhan ni Stump ang kanyang mga kliyente na manatiling kalmado at gumawa ng mga hakbang upang maging handa. Pero ang tanong ngayon, ano ba ang mga kailangang gawin upang hindi maipit sa mangyayaring mass deportation? Ano-ano ang mga ligtas na paraan upang maiwasan ito? Unang-una, ang mga hindi dokumentadong imigrante ay hinihimok na makipagpulong sa mga abogado upang suriin ang kanilang legal na katayuan. Dapat din nilang tiyakin na sila ay sumusunod sa batas, kabilang ang pagkakaroon ng maayos na sasakyan at lisensya kung kinakailangan.
Sa isang panayam kasi, sinabi ni Trump na ang kanyang administrasyon ay tututok sa pag-deport ng mga taong may kasaysayang kriminal. Ngunit hindi niya tinukoy kung sino pa ang maaring maapektuhan. At syempre, kung ikaw ay imigrante, hindi ka dapat maging kampante. Dahil who never knows kung puro may criminal records lamang nga ang ipapadeport ni Trump. Sa kabilang banda, mga kahistoryador, sinabi ni Tom Homan, ang itinalagang border czar ni Pangulong Donald Trump, na walang dapat ikatakot ang mga naninirahan na may legal na dokumento. Ang nararapat daw na matakot ay yung mga illegal na imigrante. Well, may punto naman siya. Gayunpaman, nagbigay ng babala ang mga grupo ng civil rights at mga imigrante na kahit ang mga legal na imigrante ay may dahilan upang mag-alala. Ayon kay Lee Gelernt, Deputy Director ng Immigrants' Rights Project ng American Civil Liberties Union, isang malaking pagkakamali ang isipin na ligtas ang mga legal na imigrante mula sa panganib ng deportasyon. Dahil sa paiba-iba na desisyon ni Trump, hindi raw umano dapat pagkatiwalaan ito. Iminungkahi rin niya na magdala ng mga numero ng telepono ng mga tao sa kanilang komunidad para matawagan kung sakaling sila ay maaresto. Ang ilang abogado ay namamahagi ng mga card na naglalaman ng impormasyon tungkol sa mga karapatan ng individual na naglalarawan kung ano ang dapat gawin sa iba't ibang sitwasyon. At hindi lang yan, mga kahistoryador, dahil pinayuhan din ng mga abogadong ito ang mga tao na huwag buksan ang pinto sa mga ahente ng imigrasyon ng walang warrant mula sa hukom at huwag sagutin ang anumang tanong at huwag pumirma ng anumang dokumento nang hindi kumukonsulta sa isang abogado. Ang ganitong mga hakbang ay mahalaga upang mapanatili ang kanilang mga karapatan at proteksyon laban sa malawakang deportasyon. Kaya marapat mo rin itong tandaan. At kung ikaw ay Pinoy na nasa U S ngayon, makinig kang mabuti.
Mga kahistoryador, punta naman tayo sa Department of Migrant Workers o D M W. Good news! Dahil naglunsad sila ng mga makabagong alituntunin na naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho bilang residential support workers at cleaners sa Saudi Arabia. Sa ilalim ng pamumuno ni D M W Undersecretary for Foreign Employment and Welfare Services, Felicitas Bay. Ang mga bagong patakarang ito ay bunga ng masusing pakikipagtulungan sa Saudi Ministry of Human Resources and Social Development. Isang makasaysayang hakbang ito na naglalayong bigyang proteksyon ang mga kababaihang O F W na madalas ay nasa panganib sa kanilang mga trabaho. Para mas madali niyong maintindihan, sa ilalim ng inilabas na guidelines na ito, ipinapakilala ang mga bagong kategorya ng trabaho na nakatuon sa pagbibigay ng mas mataas na antas ng proteksyon para sa mga babaeng manggagawa. Ganito yan. Ang mga residential support worker ay may natatanging tungkulin. Sila ay responsable sa pagpapanatili ng kalinisan sa mga tirahan at hindi kinakailangang mag-alaga ng mga bata o employer. Ibig sabihin, hindi katulad ng normal na domestic helper na kung saan gagawin mo ang lahat ng tungkulin sa loob ng bahay. Dito sa category ng residential support worker ay hindi. Ang tanging layunin mo lamang ay maglinis sa loob ng bahay and after that, tapos na. May isang pagsubok sa ganitong kategorya ng trabaho dahil isang malaking pagbabago rin ang pagbigay ng skilled visa para sa mga residential support worker na nagpapahiwatig na sila ay itinuturing na may espesyal na kasanayan. Hindi tulad ng mga domestic worker na nagtatrabaho sa loob ng pribadong sambayanan. Ang mga manggagawang ito ay magkakaroon ng pagkakataong makipagtulungan sa mga mega recruitment company. Mapunta naman tayo sa benepisyo ng mga residential support workers. Narito ang iilan na matatanggap nila kapag sila ay kabilang sa ganitong uri ng manggagawa. Una na riyan ay makakatanggap ng buwanang sweldo na one thousand five hundred Saudi Riyals o humigit kumulang twenty-three thousand pesos at five hundred riyal o seven thousand five hundred pesos bilang food allowance. At syempre, pwede pa itong magbago depende sa employer. May karapatan din ang mga manggagawa sa overtime pay para sa anumang oras na lampas sa karaniwang walong oras na araw ng trabaho, alinsunod sa mga batas ng paggawa ng Saudi Arabia. Kasama rin sa mga benepisyo ang access sa healthcare program dahil may libreng serbisyong medikal at dental, pati na rin ang mga gamot kung kinakailangan. Ang mga Mega Recruitment Company o M R Cs ang magiging responsable sa pagbibigay ng maayos na tirahan at transportasyon papunta at mula sa kanilang lugar ng trabaho. Ang mga M R Cs ay kinakailangang magtalaga ng welfare desk officials upang subaybayan ang kondisyon ng mga manggagawa at tugunan ang anumang issue na may kaugnayan sa trabaho. At ito ang sana all mga kahistoryador. Dahil hindi kinakailangan ng mga residential support worker na magbayad ng placement o recruitment fees na nag-aalis ng karagdagang pasanin sa kanilang pinansyal na sitwasyon. Ang mga benepisyong ito ay naglalayong mapabuti ang kalagayan at kapakanan ng mga O F W, lalo na ang mga kababaihan habang nagtatrabaho sa ibang bansa. At hindi lang yan, dahil kung ikaw ay isang manggagawa na may kapansanan o may sakit, hindi ito problema. Dahil ang Ticket to Work ay isang programa rin na nag-aalok ng mga benepisyo para sa mga residential support worker. Mula rito, nagbibigay ang Ticket to Work ng pagkakataon sa mga benepisyaryo na makatanggap ng bokasyonal na rehabilitasyon at iba pang pansuportang serbisyo mula sa mga aprobadong provider. Mga kahistoryador, noong Lunes, isang mahalagang anunsyo ang ginawa ng Pilipinas. Hindi lang ito isang anunsyo, kundi isang bagong breakpoint sa pagpapalakas ng ating sandatahang lakas. Kung maaalala nyo ang U S Typhoon Missile System na nasa Pilipinas magpasa hanggang ngayon, ngayon, inanunsyo ng Pilipinas na kukuha na ang bansa ng ganitong uri ng missile system na maaari na nating magamit permanente sa pagprotekta sa mga banta tulad ng China at iba pa.
Sa isang press conference, sinabi ni Lieutenant General Roy Galido, ang chief ng Philippine Army, na ang Typhoon Missile System ay isang mahalagang bahagi ng kanilang archipelagic defense strategy. Ang pagkuha ng missile system na ito ay hindi lamang tungkol sa armas, kundi pati na rin sa pagbuo ng kakayahan upang protektahan ang bansa mula sa mga banta. Dahil rito, mabilis namang tumugon ang China sa anunsyo ng Pilipinas. Tinawag itong provocative at mapanganib ayon kay Mao Ning, tagapagsalita ng Foreign Ministry ng China. Kung papakinggan ang kanyang pahayag, tila natatakot na ang mga ito sa desisyon ng Pilipinas. Subalit, sa kabila ng mga banta at babala mula sa China, ipinahayag ni Galido na hindi dapat mangamba ang Pilipinas sa mga insecurities ng ibang bansa. Dahil hindi naman gagamitin ito ng Pilipinas sa pansariling interes. Bagkus, ito ay para sa proteksyon ng soberanya. Habang patuloy ang pag-usad ng plano para makuha ang Typhoon System, binigyang diin ni Galido na maaring umabot ito ng dalawa o higit pang taon bago makumpleto. Pero ano nga ba ang pwedeng maging sagot ng China rito? Nakikita ng mga eksperto na maaaring magsagawa ang China ng mga military drills sa South China Sea bilang isang paraan upang ipakita ang kanilang lakas sa desisyon na ginawa ng Pilipinas. Maaring gumamit din ang China ng economic measures laban sa Pilipinas at ipakita ang mga posibleng epekto nito sa ekonomiya. Sa huli, wala pang nakukuhang direktang tugon ang A F P sa pahayag ng China. Subalit, isa lamang ang masisiguro. Ngayon na nagdesisyon na ang Pilipinas na kukuha ng Typhoon Missile System, tiyak mas magiging mainit ang China sa mga galaw nito. Ikaw, mga kahistoryador, ano ang masasabi mo sa desisyon ng Pilipinas na kumuha na ng Typhoon Missile System? Nararapat nga ba ito? Ano ang reaksyon mo sa bagong kategorya na Residential Support Workers? Comment down below ang inyong mga opinyon.